Hindi nagpahuli ang kimpau sa kanilang entry. May pa-Halloween costume ang mag-asawa. Iba talaga ang isang Kim Chiu. Yes agad si Paulo Avelino. Kung ano ang mga trip, sasabayan. Napaka-cute nilang pagmasdan. Para silang bumabata sa kanilang looks ngayon. True naman talaga ang ilang sinasabi ng mga kaibigan nila. Nasa atin na lang kung maniniwala tayo. Madalas kasi ang mga bashers ang naninira para pumangit ang imahe ng kimpau. Sabi nga noon ni Jake Cuenca, malaking bahagi si Kimmy sa buhay ni Paulo. Nakikita niya na napapangiti ang kaibigan once na magkasama sila. May kakaiba kay Kim Chiu na nagustuhan si Paulo, kaya huwag na magtaka kung magkatuluyan sila. Ayon nga sa mga komento, naniniwala naman kami na magkarelasyon na ang kimpau o kaya nasa ligawan stage. Hindi lang naman si Jake ang umamin sa mga interview. Yung ibang nakakatrabaho nila, nagsasabi na rin na iba ang galawan ng kimpau kapag magkasama sa taping, lalo na sa mga off-cam, lambingan malala. Kung alam lang nila kung paano ngumiti si Paulo Avelino sa mga kwento nito ni Chinita Girl. Hulog na hulog na iyan. Kung aamin sila, pasalamat tayo. Ngunit, kung hindi, magpasalamat pa rin. At least, alam natin na strong ang samahan nila at walang makakatibag sa kung anong meron sila ngayon. Anong sa inyo rito?